Hello, hello, hello guys. Good morning. So, this is Janet living in Finland. So, kagigising ko lang guys. Tingnan nyo naman. Ito pa yung damit ko kahapon. Yung pumunta kami dito. Kasi kagabi, may ano lang kami. Tapos, ayun, nakatulog na ako. So, hindi na nakabihis. Tapos, mag-toothbrush lang tayo. Tapos, while tulog pa yung aking anak. Then, mag-half bath lang ako kasi hindi ako nakatulog ng maayos. Nakatulog naman ako ng ilang oras lang. Kasi nga, first time ko dito. Pag first time ko makatulog sa ibang bahay, mahirapan talaga ako.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got dark.
Ano ni Ate Eileen? <laughs> Parang magtitinda. So, tapos na ako nag-half bath. Ay, mag-ano ako ng aking face. Every morning, ito yung nilalagay ko. Toner. Yan. Toner. Ganun, ganun lang, charis. Mahina yung boses ko kasi tulog pa yung mga tao dito. Tapos, ito, ano tawag? The serum.
Mag si 6 months na ata akong nagagamit itong ano, Lumini. Tapos nahiyang kasi ako kaya ito na yung ginagamit ko. Kasi hindi nagda-dry yung face ko. Medyo may ano siya, kamahalan, pero mas effective kasi sa ano, sa face ko. Nilagay ko pala dito yung mga ano ko, skincare. Tapos ito, sunblock. Tapos, at tingnan natin yung anak ko kung gising. So, ayan guys. Nagising na yung aking anak. Dali na. Mapapiyala. Dugay po siya natulog gabi eh. Basta ka biyala? Hmm? Eh? Ganiya naman ko nag-video. <laughs> Ito pa si Ann.
Oo.
So, mamahaw ta ninyo guys with Ate Eileen at kay Ate Marge.
Yes, kain tayo tayo.
Kaya nagbiko. So, mao niyang biko ni Ate Eileen og unsa gani, Ate?
Kasaba.
Kasaba. Lami ang biko pag maugmaan.
So, gusto din ni Bila.
Si Bila nangita siya. <laughs>
Gusto ni Bilatot namin.
Sago.
Sige ta.
Sago lang akong kuan Bisaya <laughs> Tagalog. Abala na siya. So, karon guys, kumakain si Bila ng biko kasi favorite niya. Ayan oh, nandito siya oh. Ayan.
Biko is life.
Biko is life. Ayaw niya yung oatmeal. Nagustuhan niya yung luto ng kanyang ninang. Ayun yung dalawa, busy-busy. <laughs> Hello muna sa aking vlog.
Hello!
Mga maninay, hindi pala. Hello, guys! <laughs> Yan, nagkain na tapos na kami mag-breakfast ngayon. Magluluto na naman ng lunch na naman namin.
Oo.
Kakakain lang, lunch na naman.
Pag dito ka kay Ate Maninay malapit, agoy, tataba ka talaga.
<laughs> Pero pag kami lang din ni Dudong, wala. Si Dudong lang kumakain, ako din. Fasting lang kasi kagabi, alam nyo, grabe yung kain ko. Pero yun Lang din naman.
Gani.
Yes!
Mita! Aha! So, bago pa lang kami nag-breakfast, kakain na naman. <laughs> Pag dito sa bahay nila, eh, salamat ate. Pag dito sa bahay nila ni Ate Eileen, agoy, every hour talaga kakain dito. <laughs> Non-stop kainan dito. So anyway, kakain tayo mga guys.
Many, many minutes later.
Naglalaro siya sa kanyang mami.
Kibila! Ako kita popo. Kuka tato popo? Kanila saon? Ha?
Kanila.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said.
So, ngayon guys, is nag-prepare na ako kasi uuwi na kami. And first time pala namin dito matulog sa kanila ni Ate Eileen. So, ngayon uwi na kami kasi bukas, uuwi na din kami sa lungga namin, sa Rovaniemi. Yan lang yung dala namin, bag at saka itong bag ko. Yan lang. Kasi Bila nandun nakipaglaro sa kanyang mami, ninang kasi niya. So, naglalaro sila.
Sama, sama bahay, sama kaunis, mun rikko sama. Miksi? Miksi?
Manosbyut ko sa kanila sila Finnish.
Sakit na kay sa dalunggan. Kuka ostat? Ostin.
Mm.
Lasten Mikko, children.
Ah, Lastin Mikko.
Wag.
Tai mitä? En ymmärrä.
Children dress daw, ano siya.
Ah, Lastin Mikko, joo.
Lasten Mikko.
Mutta matukka, Lastin Mikko. Melkein joo, matukka. Anta? Mon? Onko sinulla Mikko?
On.
Mahalo.
No.
Please, mahalo se Mikko. Hindi, Ginoo ko nimo, day. Tervetuloa. Joo, mutta sinne menne.
Kung palagi to dito, ay Diyos ko. <laughs> Kung nakatira kami malapit sa kanila ni Ate Eileen, ay Diyos ko.
Ako na mag-alaga nito. Ay, alay.
Bye-bye na kay Tita, ah, kay Mami.
Bye-bye.
Bye-bye. Kiitos paljon.
Uy, Dali na na siya, day. Kaya nga mahadlok.
Kiitos, kiitos ate. Bye-bye.
Balik mo diri ha.
Oo, sa next time ulit. Bye-bye ate, salamat.
Bye-bye. Unsa day?
Nani? Uudestaan. Uudestaan. Dali na, uudestaan.
Guys.